Yung gantong luto sana ng tumbong at isaw ng baboy. Yung mamantika at napakaraming bawang. Ay, siguradong ubos pati tutong nyo. Tara, tapusin nyo ang video ito para malaman yung aking secret recipe. Ayun, may nabili akong tumbong at isaw ng baboy kanina sa palengke. Tawagin ka ba naman pogi?
Aray ko po.
Una, para malinis ito, babalik rin lang natin parang medyas para mahugasan yung mga dumi sa loob.
At malaking shoutout nga pala sa tropa nating si Leo dyan. Congrats, boy!
At pagtapos ko baliktarin lahat mga kabaryo, nilagyan ko lang ng asin at suka, saka ko inimas-imas sa mga tatlong minuto. Tapos hinugasan ko lang yan ng tubig para siguradong malinis. Sunod niyan, lalagyan natin ng kapeng puro mga boss. Huwag three in one ha. At shoutout nga pala kay Cesar at Leo ng Tiga Santo Domingo. Kung napapanood nyo to, magbago na kayo.
Mm?
At in-strainer ko lang yan at patuloy kong hinugasan hanggang sa luminaw ang tubig. Pagtapos niyan, nilagay ko na sa pressure cooker. Nilagyan ko lang ng bawang, luya, paminta, asin, tubig at pinakulan ko lang ng sampung minuto. Paglipas ng sampung minuto, hinango ko na agad. Di ko na nabidyohan at nang napalamigan, saka natin hiniwa, depende sa gusto nating kalalaki. At shoutout nga din pala kay Jomar ng Salvacion mga boss. Huwag na huwag kang magbabago, bossing. Sunod niyan, nilagyan ko ng mantika yung mainit na kawali at naggisa ako ng sili at bawang. At iset aside para mamaya. At nagisa na ako ng tinadtad na bawang. Siyempre, mas marami mas masarap. Basta sa adobo. At sinunod ko na din yung sibuyas. At kapag lumabas ang mga aromatics ito, nilagay ko na yung tokong at isaw ng baboy. Tapos hinalo-halo ko lang yan. Nilagyan ko ng pamintang durog at gagawa tayo ng butas sa gitna. Importante yan. Huwag niyong kakalimutan.
Ah?
At yan sa butas na yan, ilalagay ang dalawang sandok ng toyo at isang kalahating sandok ng suka. Di ba para ka lang naghahalo ng semento? At kung umabot ka na sa puntong ito ng video, bago ko ipakita ang aking secret recipe, try nyo na!
Manini Baryoji!
Available may balat at hubad. Napakalasa nito mga boss at sulit na sulit sa dami. At ayun na nga, ang secret recipe ko ay royal mga boss.
Oh, wow!
Puro na lang kayo Sprite eh. Pagtapos niyan, tinakpan ko lang yan hanggang sa matuyo. Kapag ganito na siya, pwede na siya hanguin mga boss. Tsaka natin ipatong yung ginisa nating bawang at sili kanina. At kung di nyo pala nagustuhan tong recipe ko mga boss, i-like and share nyo muna bago nyo ako i-follow. Aray ko. At ang pinakamasayang part dito mga boss ay ang chibugan time. Yan. Pag napapanood mo to ng alas tres, siguradong pansit canton ka muna. At kung wala ka palang pansit canton, good night na lang, bossy.